Matapos mailibing si Ka Freddie Aguilar nitong mga nakalipas na araw, biglang sumiklab ang usap-usapan sa social media, hindi lang tungkol sa kanyang musika, kundi sa mga kayamanang naiwan niya dito sa mundo. Mabilis na kumalat ang mga haka-haka online na balak umanong kunin ni Maegan ang mga naiwan ni Freddie, mga ari-arian at kayamanan, mula mismo sa pangangalaga ng kanyang madrasta. Pero bago po tayo magsimula, baka pwede pong pakilike ang videong ito dahil malaking tulong na po ito sa katulad naming content creator. Maraming chismis at agam-agam ang nagsilabasan ngayon sa mundo ng internet. Mga usap-usapang mabilis na kumalat at tila apoy na nilagyan ng gasolina. Ang sentro ng mga bulong-bulungan, walang iba kundi ang anak ni Ka Freddie Aguilar na si Maegan Aguilar. Ayon sa mga bali-balita, may karapatan daw siya sa lahat ng mga kayamanang naiwan ng kanyang yumaong ama. Hindi lang basta karapatan, kundi tila determinasyon daw na kunin ang mga ito mula sa kasalukuyang asawa ni Ka Freddie na si Jovie Albao. Ang tanong ng marami, totoo nga bang may planong kwestiyonin ni Maegan ang pamamahala ni Jovie sa mga ari-arian, mga royalty at iba pang mahalagang pamana ng kanyang ama? Sa kabila ng katahimikan ng ilan sa pamilya, maraming netizen ang hindi mapigilang magbigay ng kani-kanilang opinyon. May mga nagsasabing, tama lang anak siya, dugot laman, natural na may karapatan siya. Ngunit may iba namang naninindigan, eh asawa ni Ka Freddie si Jovie at mas may karapatan siya. Sa kanya iniwan ang lahat bago siya pumanaw. Bakit kailangan pang guluhin? Dahil dito, lalong naging masalimuot ang isyo sapagkat hindi lang ito usapin ng mana. Isa itong salamin na matagal ng tensyon, ng hindi pagkakaunawaan sa loob ng pamilya. At ang tanong na matagal nang hindi sinasagot, kumusta na ba talaga ang relasyon ni Maegan kay Ka Freddie bago siya pumanaw? At totoo ba ang sinasabi ng ilan na matagal nang may lamat ang ugnayan ng mag-ama? Habang lumalalim ang diskusyon online, may ilan pang nagsiwalat ng mga umano'y impormasyon mula sa malalapit sa pamilya. Ayon sa kanila, may mga dokumento raw na nagpapatunay kung sino talaga ang pinangalanan ni Ka Freddie na tagapamahala ng kanyang mga naiwan. Mula sa karapatang legal sa kanyang mga kanta hanggang sa ari-arian at personal na kayamanan. Pero gaya ng inaasahan, hindi pa ito kinukumpirma ng kampo ni Maegan o ni Jovie. Bago pa man tuluyang pumanaw si Ka Freddie Aguilar, kapansin-pansin na ang pagsusumikap ng kanyang asawa na si Jovie sa pagtatayo ng sarili niyang pangalan sa mundo ng negosyo. Sa kabila ng pagkakakilanlan sa kanya bilang kabiyak ng isang haligi ng OPM, pinili ni Albao na huwag lamang manatili sa anino ng kanyang sikat na asawa. Bagkus, unti-unti niyang binuo ang sarili niyang landas. Isa sa mga patunay dito ay ang kanyang munting restaurant sa North Fairview, Quezon City.
Ang negosyong ito, bagamat hindi kasing laki ng mga malalaking food chains, ay isang simbolo ng kanyang disiplina, tiyaga at kagustuhang patunayan na kaya niyang tumindig gamit ang sarili niyang kakayahan. Marami ang nakakakita sa restaurant na ito bilang isang maliit na oasis sa gitna ng abalang lungsod, isang kainan na nilikha mula sa pawis, pagod at pagmamahal ng isang babaeng may determinasyon sa buhay. Hindi maikakaila na sa isang relasyon kung saan ang iyong partner ay isang tanyag na personalidad, madalas inaakala ng publiko na ang asawa ay nakikinabang lamang sa kinang ng pangalan at pera ng kanyang kabiyak. Ngunit sa kaso ni Jovie, ibang-iba ang kwento. Sa halip na umasa sa kita ni Aguilar, pinili niyang lumikha ng sarili niyang pagkakakilanlan sa mundo ng negosyo, isang tahimik ngunit makapangyarihang patunay na kaya niyang magtagumpay nang hindi umaasa sa kung anong naiwan o naipundar ng kanyang asawa. Maliban sa kanyang maliit na restaurant sa Fairview, mas pinatunayan pa ni Jovie Albao ang kanyang pagiging madiskarteng negosyante sa pamamagitan ng pagpasok sa mundo ng online selling. Isa ito sa mga hakbang na hindi basta-basta dahil sa matinding kompetisyon at pagkalat ng mga pekeng produkto sa merkado na nagiging mahirap tukuyin kung alin ang tunay at mapagkakatiwalaan. Pero si Jovie ay hindi dumepende sa mga paid ads o sa sikat na pangalan ng kanyang asawa para maibenta ang kanyang mga produkto. Imbes na gumamit siya ng karaniwang estratehiya, pinili niyang gamitin ang mas personal at makataong paraan dahil ang mismong sarili niya ang ginawa niyang modelo. Isa sa mga produkto niyang tampok ay ang pabango, mga lokal ngunit kalidad na scents na kanyang isinusulong. Hindi lang basta ini-endorso, siya mismo ang nagpapakita sa kamera, nagde-demo at ipinapaliwanag ang amoy, ang tibay ng halimuyak at kung paano ito naiiba sa mga peke at mumurahing pabangong nagkalat online. Kasama rin sa kanyang mga produkto ang mga lotion at iba pang personal care items. At tulad ng sa pabango, siya rin mismo ang frontliner ng kanyang mga promosyon. Makikitang siya na rin ang nagpapahid ng lotion sa kanyang mga braso at mukha. Ipinapakita ang texture, ang bilis ng absorb, at kung paano ito nagpapakintab o nagpapakinis ng balat. Sa bawat galaw niya, tila sinasabi niyang hindi ito peke at ako mismo ang ebidensya. Ito si Jovie Albao, isang negosyanteng hindi lang nagbebenta, kundi isang taong may paninindigan na kahit sa gitna ng mga chismis at intriga, ang produkto niya, ang pagkatao niya, at ang dignidad niya ay nananatiling totoo. Isang simpleng babae, at ngayon ay isang balo na patuloy na hinuhubog ang kanyang kinabukasan, hindi sa anino ng kanyang yumaong asawa at kayamanan na naiwan nito, kundi sa liwanag ng sarili niyang sipag at kakayahan.
Kaya kung sakaling may plano man o nagbabalak ang anak ni Ka Freddie Aguilar na si Maegan na kwestiyonin o angkinin ang mga naiwan ng kanyang yumaong ama, hindi ito magiging ganoon kadali. Lalo na kung ang usapin ay tungkol sa mga kayamanan, ari-arian, bank accounts o iba pang naipundar habang nabubuhay pa si Freddie. Hindi rin dapat kalimutan na si Jovie Albao ay legal na asawa ni Aguilar, isang katotohanang may mabigat na epekto pagdating sa usaping legal at pagmamana. Sa ilalim ng batas, ang legal na asawa ang siyang may karapatang mangasiwa sa mga naiwan ng yumaong asawa, lalo na kung walang malinaw na last will and testament o kung hindi pa naaayos ang estate sa korte. Kaya kung ang pangalan ni Jovie ay nakalagay na sa mga titulo ng lupa, pangalan sa bank account o negosyo, tiyak na hindi ito basta-basta mababawi kahit pa anak ka ng yumaong artista. Ang mga ari-arian na naipundar nila bilang mag-asawa ay maituturing na conjugal property. Ibig sabihin, ito'y pinaghatiang yaman ng mag-asawa sa panahon ng kanilang pagsasama. At kung bahagi man nito ang gusto ni Maegan na angkinin, kakailanganin niya ng mahabang proseso, sapat na ebidensya at legal na basehan para makuha ang bahagi niya kung meron man. Dagdag pa rito, may mga ulat at obserbasyon na nagsasabing si Jovie ay matagal nang kasamang humubog sa ilang aspeto sa buhay ni Ka Freddie. Hindi siya isang bagong salta o dumating lang noong malapit ng pumanaw ang sikat na musikero. Sa mga panahon ng pagtanda, sa mga pagkakataong hindi na kasing sigla ang katawan ng hari ng OPM, siya ang naging katuwang, kaya't hindi rin maikakaila na malaki ang posibilidad na ang mga ari-ariang sinasabi ngayon ng publiko na kay Freddie lang ay pinaghirapan rin ni Jovie, hindi lamang bilang asawa kundi bilang tunay na kasama sa buhay. Kaya sa gitna ng mga usap-usapan, chismis at haka-haka, na tila may balak kunin o ilaban ni Maegan Aguilar ang mga kayamanan ng kanyang ama, malinaw na hindi ito magiging madali. Dahil ang batas ay hindi gumagana base lang sa emosyon o apelyido, ito'y base sa dokumento, legalidad at ebidensya. At kung ang mga ito ay hawak ni Jovie Albao, kung ang mga papeles ay nasa kanyang pangalan, kung siya ang legal na may karapatan, baka mas lalo lamang mapatagal ang proseso kung pilit itong kukwestiyonin ng iba. Ito ang realidad ng mga naiwan ng yumaong tanyag na tao. Kapag pumanaw ang isang personalidad tulad ni Ka Freddie Aguilar, hindi lang alaala ang pinag-aagawan, kundi ang mga ari-ariang naiwan. Pero sa huli, batas pa rin ang magpapasya. At sa kasong ito, si Jovie bilang legal na asawa, negosyante at katuwang ni Freddie sa mahigit isang dekada ang may pinakamatatag na posisyon sa laban na ito. Ikaw, ano ang masasabi mo sa ating talakayan ngayon? E-comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po. Maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.